Hello guys! So, nung nakakaraan, ang daming, hanggang ngayon, ang daming nagtatanong, nag-P P M about sa details sa bahay, sa magkano, uh, ilang square meters, yung lot area, floor area, et cetera. So, ang dami talagang tatanong. Kaya, sasagutin ko na lang dito para <laughs> isahan na lang. P M, puro P M kasi. Kaya, I decided na gumawa na lang ako ng vlog para sagutin ang inyong mga question. Baka sabihin nyo kasi nagdadamot ako ng mga information. Eh, hindi man natin ginagawa, hindi man tayo madamot. Kaya sige, sagutin natin habang kumakain ako. So, nagluto pala ako ng Korean kinemets. So, ah, parang may kulang. Wait lang. Kumuha tayo ng pampalasa bago tayo magsimula. Nung nakaraan pa to eh. Tapos, parang feeling ko panis na, pero tsajan! Parang kunyari, Korean feels. Korean feels. Pwede ipatong. Pwede pa yan. Nasa ref naman. <laughs> Ang daming ano, daming commercial. Yung details ng bahay, parang nag-start siya ng construction ng March. Pero before that, naghanap, syempre maghanap ka muna ng contractor na okay, na sa, sa susunod naman, ikukwento ko about sa, na-scam kasi kami ng ano, ng four hundred fifty thousand dahil nga sa maling contractor. Pero this time, ano, let's discuss muna yung successful na cons- con- constructor, contractor. Matagal na ako naghahanap ng contractor kasi sobrang hirap maghanap ng contractor na na okay. Tapos syempre, hindi naman ako mayaman. Hindi pa. Ha! Pangarap natin yan. Pero hindi pa naman ako mayaman. So, uh, budgeted lang yung ano, yung pera ko ba. Actually, hindi ko pala pera, yung loan. Kasi niloan ko lang siya. So, budget lang. Gusto ko, may certain amount lang ako na gusto kong i-loan para hindi ako masyadong mahirapang magbayad. So, last year, parang nirefer lang ng tita ko. <laughs> Thank you, tita. Contractor na okay, ganyan. Nung una nga, medyo hesitant pa kami kung sino yung pipiliin kasi merong, oh, pipiliin? Kala mo naman may perang pampili. Kasi merong, yung isa pa kasi na, na inaay namin, parang, ang ganda kasi ng presentation. Modern style na presentation. Merong portfolio, may mga, ito yung elega, yung standard, yung, uh, tag doon, modern, yung semi-elegant, elegant. So, may mga ano sila, parang variant na ito yung ganito, ito yung possible na makita mo, ito yung mga material. So, nakaano na, nakaplat na, nakalagay na sa portfolio. Then, yung nire-refer ng tita ko, eh, medyo old school. Tipong hindi kagaya na sobrang organized yung sa, ano, sa isang contractor nga. Mas afford namin tong isa. So, yun yung pinili namin. Pero hindi kami nagsisisi dahil grabe, na-exceed ng contractor namin yung expectation namin. Kasi syempre, di ba, sobrang mahal na ng ano, ng materyales, sobrang mahal na ng patayo ng bahay. Gusto ko lang ay three point five million yung ano, yung ilo-loan ko.
Mm. So, sa China Bank pala kami nag-loan, by the way. Di ba nasa ibang bansa ako? So, kailangan mo ng S P A. Pero nung pinanasas ko siya, umuwi ako sa Pilipinas, nung saktong bakasyon, inayos ko na yung, yung pag-apply sa loan. Nagpa-spa ako, yung special power of attorney, para yung attorney in fact ko, mami ko, siya yung magpipirma, kung ano man ang dapat pir- pirmahan, yung ha, siya yung mag-aakto on my behalf. Mm. Sarap. Maganda ng tangkars. Tapos, uh, yun, yung contractor siya na, all in na yun. Sa blueprint, syempre, yung kailangan ng mga documents, papers, para maipasok sa bangko. Kasi bank loan yung ano, hindi pag, hindi pag-ibig. Tagal kasi ang pag-ibig or hindi ko, hindi ko alam yung process sa pag-ibig. Sa China Bank, nag-a-allow sila ng zero percent milestone. Kumbaga, wala pang progress yung, yung bahay, hindi pa nagko-construct, hindi pa gumagawa. Pero, pwede na sila mag-release ng loan. Normally, di ba, sa mga bangko, kailangan fifteen percent muna napatayo yung bahay bago sila mag-release ng loan. So, ibig sabihin, dapat mag- magkakaroon ka ng down payment para uh, para masimulan syempre yung bahay. Kasi para magkakaroon ng fifteen percent yan kung hindi ka mag-down. Pero sa China Bank, nag-a-allow sila ng zero percent milestone. Kahit walang nagagawa pa, walang nasisimulan, mag-release na sila. Basta na-approve and na ano na yung process. Niloloan ko is three million five hundred twenty thousand to be exact. January to September ata yung original start and end date. Pero nag-start siya March dahil sa, kung ano, ano, ay, nalimutan ko na yung mga dahilan. Basta nag-start siya March, tapos natapos siya ng December. Sakto, nung nagbakasyon kasi ako ay December thirteen. So, around that week, dun, dun pa lang natapos yung bahay. Pero okay lang kasi worth the wait. Parang, ah, imagine, yung presyo ng bahay, ah, three million four hundred thousand. Wala pa yung mga ilaw. Maganda, binigyan kami ng option ng engineer na kung gusto nyo, uh, three hundred, three million four hundred thousand, kayo na bahala sa ano, sa mga ilaw, yung mga chandelier, yung mga kung ano-ano, mga pin light, mga kung ano-anong mga ilaw na uh, kailangan. Parang binigyan niya kami ng option para mas, mas malaya kami na makapamili kasi pwede daw kami makakita ng mas mura pa, tapos gusto namin yung style. Unlike kapag sila bibili na, syempre, mas mahal kapag ka sa mismo, kunyari sa Wilcon bumili. At least kami may option kami na mag-check kung saan yung mas mura. So si ate ko yung sobrang busy na mag-check sa mga Shopee, <laughs> ganyan sa Shopee. Shopee is life. Salamat Shopee talaga. Parang three million four hundred thousand yung bahay. Tapos, one hundred thousand pesos yung inallocate para sa mga kung ano man ang ano. Yung sa namin, syempre may bakod na. Bakod din kami ng bakod. Yung bakod is one hundred twenty thousand. Pero syempre, hindi pa stainless yun dahil mahal ang stainless.
Mura na yon. Why? Finish na. Ganda na eh. Ay, gagandahan na ako. Yung mga materials, alam namin na okay. Kasi <laughs> kung puro sa Wilcon binibili. Binigyan din kami ng engineer ng kalayaan na mamili sa Wilcon. Magtingin-tingin daw kami kung anong tiles ang gusto namin. Binigyan nga din kami ng option na makita yung tiles. May style kami na bet or may kulay kami na bet. Pwede daw kami mag-check. Tapos, send na lang yung picture. So, ganun yung ginawa nila ate. Parang almost everyday talagang ang tagal nilang nagtititingin sa Wilcon. Sarap. Sinabi namin na gusto namin na ma-maximize yung space, yung walang, walang sayang na space. At nasunod yun, walang sayang, walang tapon na space, lahat nagagamit, lahat functional. Nung una, ang gusto ko, sabi ko kala ate na gusto ko may overlooking. <laughs> Overlooking para sa space namin. Sabi ni ate, sayang yung space. Instead na i-allocate mo siya sa sa dagdag mo siya sa room, ano man, banyo, para at least, diba, nagagamit mo yung space. Kasi pagka overlooking, tapos ganyan lang naman yung, yung area mo, yung square meter. Tapos ano mang gagawin mo? Titingin ka lang, o diba? Wala naman siyang, kumbaga, function para sa amin. Kaya sabi ko, oh sige, high ceiling na lang para kunyari, malawak pa din tingnan. Nasunod, yung mga gusto namin, talagang tinake into consideration ni engineer yung lahat ng mga sinabi namin na gusto namin ganito, ayaw namin ganito, gusto namin ganyan. So, tinake into consideration niya lahat. Wait lang, parang gusto ko ng kape. Sabihin ko yung square meters. Gagawa lang ako ng kape. Iced coffee. Wow. Commercial. Gagawa muna ako ng kape. Gagawa muna tayo ng iced coffee dahil nag-crave ako sa iced coffee. Ayan. Ito ang ating gamit na kape. Diba? Gamit na gamit. Last year pa to eh. So, lagyan natin ng... Tapos, kailangan natin na para lang matunaw. Kasi iced coffee. Siyempre, kailangan malamig. Haluin lang natin. Ngayon, kailangan natin ng sugar. Meron tayong sugar na sugar-free. Vanilla. Para kunyari, healthy living. One, two, mga ilan ba? Three. Pwede na yan. At dahil meron kasi kung ano, buko juice na di pa nagagamit. Baka mapanis na. Tagal na kasi to. Parang isang, mahigit isang buwan na. Na nabuksan ko na. Oh. Saan natin ito ilalagay? one hundred percent pure coconut na nabili ko sa Woolies. Ayan. Wow! Coconut! Lagyan din natin ng tubig. So, lalagyan natin ng yelo. Huh! Wow! Kailangan malamig kasi ice cold na eh. Ano kaya lasa na ito? <laughs> Nanghinayang kasi ako sa buko juice, baka mapanis. Ang haba ng commercial. Wait lang. Wait lang. Okay, mainit. Sabihin ko na yung square area. Square area. Square meter. Tapos, shake, shake, shake.
Ah, okay. Okay. Ngayon, titikman na natin. Moment of truth. Ang sarap. Sarap ah. Sarap. Buko. Hindi pa panis yung buko. Ewan ko kung masarap ba. O, kailangan ko lang masarapan kasi walang choice. Ito na, tapos na ang commercial. Balik na natin ang mga pagkain natin. Ang total niya, one hundred fifty square meters floor area. Yung lot area niya is one hundred twenty-seven square meters. O, diba? So, one hundred fifty square meters. Tapos, three million five hundred thousand lang. Uh, bale, pwera yung, yung gate. Imagine no? Nagkaroon pumapatak. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang lima. More than five yung mga contractor na pinagtanungan namin. Ang quote is minimum na thirty thousand sa gusto naming ano, design. thirty thousand above per square meter. So ngayon, sa one hundred fifty square meters namin, three point five lang, uh, do the math. <laughs> Ayoko nang mag-compute. Pero di ba? Ang mura. Alam mo nyo, dati, di ba naghanap kami ng contractor? Sabi namin yung specs namin, na gusto namin four bedrooms, three ba- bathrooms. Tapos sabihin, para sa ganyang square meters, maliit daw yung one hundred fifty square meters. Pero nakita nyo naman, oh, para sa akin malaki na yan. Pwede pala talaga yung four bedrooms, three bathrooms. Yung bathroom is one sa baba, one sa taas, common C R. Then merong one master's bedroom. Tapos wag, ang laki pa ng, ng master's bedroom. Nakikita nyo naman, ang laki ng master's bedroom. Tapos high ceiling pa siya. May balcony pa, pa-walk-in closet pa. Kahit wala naman ako ilalagay, pero doon na tinambak yung mga kumot, <laughs> mga ganun. Alam nyo, kaya mabait si engineer. Ako talagang recommended ko yan. Sabi ni daddy, gusto niya high ceiling, master's bedroom. O sinunod. Basta lahat ng ano namin, ganito, dagdagan yung sockets, dagdagan yung, ganyan, sinusunod, tapos, walang naging issue sa payment. Dumadating sa point na nahiya na kami kay engineer kasi ang dami na natayo sa bahay, tapos ang tagal mag-release ng loan. Di ba yung iba yung mahihinto? Hey, parang budget eh. Sa engineer, hindi. Tuloy pa rin ang gawa kahit hindi pa nag-release yung bangko. Parang alam mo siya talaga yung blessing ni Lord after naming ma- ma-scam talaga. Gusto namin talaga malalaki bintana, kaya pinalaki yung bintana. Hindi naman ano, nag-ask ng additional payment. Ay, ba't kanto, ah, ba't kanto yung lasa nito? Pait. Bugok pa tong itlog. Eh.
Kahit natagalan yung construction, construction, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Nine months. Pero worth the wait. Yung tipong pagka-uwi ko talaga, ay. Pero hindi naman ako natutulog sa master's bedroom. Dapat doon ako sa master's bedroom. Kaya lang, pagpasok ko, nalakihan ako masya, I mean, malaki siya sa taas, mag-isa lang ako. Parang nalungkot ako. Kaya, sila ate ko yung pinatulog ko doon. Parang mas okay siya, parang kunyari nag-honeymoon sila. Ayun yung gusto ko. Yung parang niisip ko, ay, sa kanila na nga, sila na nga lang matulog doon. Wala naman akong ka-honeymoon eh. Saka pala yung bahay na yon para kala mama yon. Kasi ang dami nagsasabi na, um, mm, may ano na kanya, may bahay na kayo papangasawa mo. Ganon. Hindi naman yun sa amin, parang, siyempre pangarap kong bumukod, bumukod yung, yung asawa ko na magpatayo ng bahay. <laughs> Pero yun, para kala mama yun. Ayun lang, parang pinagawa ko sa kanila. Para sa kanila. Hindi para sa akin. Hindi ko nga kinukonsider na akin yun eh. Para sa akin, sa kanila yun. Kaya pag sinasabi, ganda ng bahay mo ah. Yung ginagawa, ay hindi ko bahay yan, bahay ng nila mama. Ganun, ganun yung sagot ko kasi hindi ko siya talaga kinukonsider yung bahay ko. Parang kinukonsider ko siya, nakikitira lang ako sa bahay nila mama. Ganun. Five years to pay ko siya. Ayoko kasi ng ten years, natatagalan ako. Parang, ano, ten years? Ang ilang taon na ako nun. Eh, pangarap ko ng, ano, mag-asawa na. <laughs> Pero pangarap ko maging pampered housewife. Parang seventy-four thousand something per month. Ang nagpamahal kasi yung interest. Yung interest pala, eight point five. Saya pa naman, don't, don't talk when your mouth is full. Sorry na. Matagal ko na pala nabili yung lote na yon. Three years to pay. No interest. Parang nag-start ako, twenty, yung sixteen. Mga panahon na yun, nababoard ako. Sobrang bored ako. Sabi ko, ah, kailangan ko, kailangan ko makabili ng ba- lupa. <laughs> Na-bored, tapos kailangan ko bumili ng lupa. Hindi yung time na yun, parang na-ano ko, wala, parang okay naman yung salary ko, pero parang wala akong nakikitang kinapupuntahan ng salary ko. Eh, ang tipid-tipid ko, pero ba't ganun? Parang feeling ko, hindi pala ako matipid. Siguro nagagastos ko sa ibang bagay na akala ko small amount, pero pagka pinagpatong-patong, malaki, sabi ko. Parang ako may kalalagyan ng matino yung aghanap na lang ako sa ano. So, habang working hours, <laughs> ginamit yung ano, laptop daw office. Gisahanap ako, ano, uh, lot for sale. Then, nakahanap ako sa somewhere down the road sa bandang Bulacan. Binayaran ko siya. Pero, gapang na gapang yung sweldo ko noon kasi per month yun, twenty-one thousand. Tapos, for three years yun, twenty-one thousand. Awa ni Lord, natapos ko siya. Nagbabaan lang ako pagkain, nagbabaon lang ako ng lunch. Tapos, madalas may manlilibre, may nanlilibre sa akin. Nakatulong yun ng libre sa akin ng ano, Ano, parang almost everyday may nang libre sa akin. Kaya, ayun, natitipid ko yung pera ko. Alam mo yung bibigyan ka talaga ni Lord ng tutulong sa'yo kasi gapang na gapang yung, ano, yung salary ko doon. Eh, nagbibigay, syempre, nagbibigay pa ako sa ano. Hindi naman ako yung ano, yung may binabayaran na tapos hindi na magbibigay eh. Hindi eh. Yun talaga ang life. So, nagbibigay ako sa bahay ng ano, pera, syempre. Bukod pa doon, pinabayaran ko yung twenty thousand, twenty thousand something, kulang twenty-one thousand. Nung una kasi, parang, parang naisip ko, ay, kaya ko to. Ba? Kinaya ko naman dahil kay Lord kasi talagang magbibigay siya ng mga taong tutulong sa'yo indirectly. Biruin mo, eh, halos, halos araw-araw, libre akong pagkain. O, magkano yung pagkain kapag ka binili mo yun? <laughs> Nakaraos sa mga malilibre. Sorry na. Tapos syempre, matipid talaga ako. Bukod sa may manlilibre, matipid talaga ako. Ang sarap na ito. Ginisa-gisa ko lang itong mga to. Nabusog ako. Fairness ah. Ano ba? Mabilis lang naman yung process sa ano, sa loan. I mean, mabilis lang naman mag-apply. Matagal lang yung pag-approve and all. Umabot ata ng three months. Yung summary. So, isa-summarize ko na. <laughs> Haba ng sinabi ko. <laughs> Konti lang pala yung details. Yung summary nun is one hundred fifty square meters yung total floor area. Uh, lot area namin is one hundred twenty-seven square meters. Tapos yung total niya, kasama yung mga ilaw, is three million five hundred thousand. Pag wala yung ilaw, three million four hundred thousand. Pag kasama yung bakod, additional one hundred twenty thousand para sa bakod, sa gate and all, na may kasama pang pa-doorbell. Hindi namin ina-expect na, ah, nagulat nga ako na, ah, wow, may pa-doorbell pa. First time namin magka-doorbell. Mm, tuwa ako. Pero hindi siya nakakatuwa kapag ka, kunyari may ang daming caroling sama ako, no? Sorry na. Buti na lang, walang loloko-lokong tao. Di ba yung dati, yung uso yung mga doorbell ka, lalo kapag may mga batang, yung maharot-harot, mag-uusong magdo-doorbell-doorbell, wala namang ano, wala namang pakay. Mm, buti na lang, yung community doon, okay naman. Yun lang, guys. Sana, bulunan ako. Sana na, <laughs> nasagot ko yung mga tanong. Anyway, bye. That's it.